Hello, hello, hello. Happy Wednesday, everyone. How are you? Ayan, welcome to my channel, Pinay Epen in Belgium. Hi, guys. Girls, hi, Eva. Hi, Ate Miriam. <laughs> Dito kami sa tindahan. Ayan, tumitingin lang kami at may nakita kaming crispy bacon. Snacks. Oh, may bacon flavor na siya. Kasi may mga access sila dito.
Ito maganda.
Para saan yan?
Ito para sa bulaklak.
Para sa bulaklak.
Base seven euro fifty.
Hmm, okay lang siya. Maganda na siya. May design na kasi siya.
Yeah, may design.
Maganda bulaklak.
Mm. Dapat nagdala kag cart siya kung bilhin mo yan. Ah, mayroon mayroon doon, no?
May cart dito, te, oh.
May cart iba.
Kasi mas okay na ngayon dito kasi nag-sale na sila eh. Ito maganda. Lagyan mo sa table pero mabigat, no?
Yeah.
Ito, iba ang ganda ah.
Hmm?
Maganda to. Uy, mahal pala.
seven euro fifty nga.
Hindi, oy.
Jawal.
sixty-seven, sixty-seven euro. sixty-seven fifty ang mahal kaya. Hindi yan sale.
Bakit ka <laughs> sabi mo?
Akala ko seven euro fifty.
Mahal siya. Kaya, oh, ang decorate niya.
Ang ganda nga kay may decoration seven euro.
Hindi, twenty-one euro na lang.
Kranz, Herst, Herst.
Ito ano naman ito?
Parang metal siya na plant.
Ito siya.
Magkano yung percentage nila? seventy percent? fifty ata ah.
Mahal na, oh. Mahal siya.
Uy, ang ganda ng watch.
Hmm.
Oo.
Ito ang watch ang maganda. Ito ang maganda. Uy, ang ganda ng watch.
Oo. Tapos lagyan mo ng decoration.
Yeah.
Yan, yung base na yan. one hundred eighty-five yung watch, no? Maganda, no?
Yeah.
Kung may malaki pa lang tayo ng garden, bakit naman hindi? Ito sa table, ito. Garden table. Yung mga pear, ganyan prutas.
Ah, yung care, yeah.
O, ilagay sa gitna.
Yeah.
Mm.
Mo, yeah.
Mm-hmm. Pwede dalawa ang bilhin mo. Pang decoration kasi yan.
Mm-mm.
Sa lamesa, sa garden uh, table.
Mayroon din doon sa ano, apple. Sa Wiba, may apple.
Apple, oo, oo, oo.
May malaki kong apple. Ah.
Mm. Maganda, no?
Ate Maria mo.
Pear.
Maganda siya.
Oh, maganda.
Puro niya, magandang color.
Hurkas.
Ito may laki ng speaker. Ate, tingnan mo.
Hmm. Siya, ko siya.
fourteen, fifteen euro. Ah, may ano siya. Battery ata, di battery.
Oh.
Kani itong fifty percent off.
Hmm.
The Magic Flame Candle in Glass.
Magic. Ah. Mm.
fifty percent, may nakalagay talaga ilang percent.
Pa siya, oh. Mura siya, oh. Gusto niya sa tuwa.
Ah, granite, marble.
Yeah.
Mm.
Oh, one sixty-nine na ito.
Ang dami dito. Ha?
Lakas.
Mm.
Ay, wow ba siya? Standard.
sixty na lang.
Hmm.
Swartz.
Mahal ang sa
Nasa yun si Ibat eh. Ah. Star Clean Multi-Brush. Pang group borstel.
Ligo.
Oh, ito hinanap ko.
Maglagay ka ng bigas, mahuhulog yung bigas.
Ay, meron pala sila. Magkano naman yun? Ha?
Josephine, mag-ano ka, mag-ano ka ng linggo, tapos maglagay mo yung bigas mo.
Mahuhulog naman lahat yung bigas ko.
Wala na yung bigas, <laughs> labas lahat.
Oo. Iba talaga sa atin, no?
Yeah.
twenty-seven fifty. May ligo sila.
Oh, yeah, yeah.
Ayan nga, pang ano, brush sa... Auntie, oh, may reklam dito oh, sa T V kung paano mo gagamitin yung brush. Tingnan mo.
Yeah, maano siya.
Oh, tingnan mo.
Mm-mm. Sa mga gilid-giliran.
Ayan. Oh.
Sa, kahit sa auto.
Uy, kailangan natin to. four euro lang siya.
Mm.
Oh, tingnan mo. Tapos ang, tapos ang ginagamit natin yung mga sponge.
Ano siya?
Tapos kailangan pala natin ito.
Mm, hard siya ha.
Oo.
Hard siya dahil.
Bibili nga ako nito. Bakit naman hindi? Kailangan, kailangan ko to maglinis kasi ako eh.
Yeah.
<laughs> Sa bathroom ko.
Oo. Eh, iba yung mga light na katulad sa'yo.
Ang ganda, oh. Ito ang type ko.
Saan mo yan ilagay?
Ah, yeah.
Sa, sa may, may tapol bar kasi ako, ah.
Ah, yeah?
Yung kitchen, ganda, pero ang mahal.
Ah. Ilag-, lagyan mo yan siya ng bulaklak. Base kasi yan siya, no?
Ang ganda, ganda
Ay,
Mm, ganda yung shape.
diba?
two hundred ninety-nine.
Glass, mag-, mahal talaga yung glass.
Magkano bili mo to?
two hundred fifty yun ah, nag-sell kasi ah.
two ninety-nine.
Parehas lang naman ah.
Mm.
May ganyan ka?
Yeah.
Yeah.
Mm.
Saan mo nilagay?
Sa living, sa kainan.
Oh. Tapos yung lights niya, hindi siya sobrang straff kasi ano eh.
Hindi, mag-strap lang yun.
Depende sa light.
Ganyan lang.
Dahil pwede man ka magbili ng ibang light sa gusto mo.
Kasi binili namin sa euro.
Baka mahal yan yan siya, yung mismong light niya bibilhin.
Yung light, bili ko ate fifteen euro ito.
Dito na kami.
Saka apat yun.
See you later. Ang dami nga. Ah, oo nga, oh. Depende kasi, kasi seventy percent. Oo. Ano yung dito yung mga si... Ay, may salamin. Nag seventy percent off po sila dito ngayon. Ayun, nine euro na lang yung salamin. Ayan, guys. Binili ko yung brush. Kailangan ko ng brush. Maglinis tayo ng ano, bathroom. Kailangan ito. Maganda to na brush. Ang bigat! Mabigat yung ano, yung... Mabig...
Ito lang kasi mayroon din akong gold.
Ito ba, mabigat, oh?
Hmm.
Yes, ate Tima, nag-
Sabi ko, saan ko ba? Saan ko?
Uy, nine euro na lang to.
Sabi ko sa ten.
Di ba eleven man itong nagpunta tayo dito?
Hindi, ito yung eleven. Yung oval, yung bilog, ten.
Oh, maganda. Maganda dahil.
Ate, doon kasi sa labas, mga sira-sira, kaya nilagay dito. Sinisil mga sira-sira, pero makahanap pa rin ng ba, ng okay,
Ah.
Mura man. Pero okay na to.
mura. Pero ito, okay ito.
Ito man din.
Mm.
Maganda to.
Mm-mm.
Maganda na ano dahil.
Saan mo yan ilagay, te?
Yeah, maganda ate Maria.
Ay, para kay Eva?
Ikaw iba doon sa karaokehan mo.
No. No.
Medyo nang
No.
Sa income hall mo.
No.
<laughs> May income hall ka ba?
Sa karaoke. Hindi ako magpupukpuk too much doon.
Nagtatalo na sila o kung saan ilagay yung spiel niya. <laughs> Nakakatuwa.
ay,
Mabigat nga. Heavy. <laughs> Ako kung bili ako, ayaw ko yung heavy.
Mabuti yung ano, magaan para madali.
Oo, para makuha mo diretso. <laughs> Saan mo,
Para makuha diretso.
Ay, hindi siya okay.
saan mo ilagay ba, no?
Magpukpok ka doon, masira.
I-trans.
Pag magpukpok, masira.
Oh, ito, bagay ito kay Ate Tima.
Leg pillow.
Hmm.
Kay Ate Tima.
Bakit anong ano sa kanya?
Laging masakit ang sa kanya. Ulo.
Ulo. Hindi sa paa yan. Sa paa. Sa paa ito at sa ref.
Sa paa yan.
Oo.
Lagi masakit ang ulo ni Ate Tima.
Kakatuwa ka naman, Day. Sa paa daw. Ah, sa, sa ulo daw.
Lahat ang sakit kay Ate Tima masakit.
Hindi, kasi may edad na yan. Dapat kumakain siya ng mga hindi kontra. Social, oh.
Madam, ha?
Madam, ha? Ano ba yan?
One six.
one six?
Ang mahal naman.
One six.
Dapat mas ma...
Tapos kain, kainin lang to sa aso, sa aso bata.
Ay, wala.
Ito sana, kaya yun sana ang gusto kong bilhin para wala akong lalagyan. Sa commercial na.
Saan?
Oh, maar ik heb uh, ik denk op mijn
Yung, yan, sana yan, ito yan.
Ah, yun. Oo, yung hanging stool. Ito maganda sa labas, ti, oh.
Wala akong lagyan.
Kasi ma... Pwede siya maulanan, eh.
Papi mo sa
Oo, one thousand one hundred, two hundred. Maulanan yan. Kukunin mo lang yung ano. Maganda siya, ha? Ganito ang sakay sa ano, kapitbahay ko. Sa labas nila. Hmm, maganda. Tapos ganyan yung table. Maganda, ha? Magkano? one thousand two hundred. Nasa labas lang siya.
Bilhin mo na.
Oo, uso din yan siya sa ano. <laughs> Ano nangyari dyan?
Wala akong place kasi, ha?
Gustong-gusto mo dyan?
Yan, gustong gusto ko to, ha?
Ay, like, pwede ni mo maano.
Ha?
Ito magka. Apart pag ang presyo. Maza.
Oo, parang Chinese style. style. Sa ano, ano to, sa garden. Ang garden dito lahat eh.
Dining table.
three hundred siya.
Hmm.
Dati ano eh.
Ano siya?
Hmm.
Magkita, magkanya-kanya lang dito.
Ah, dito. Wala dito eh. May ano dito, guys. four seventy-five. Ano? Oh. Versa hamburger, ha? Okay, three eighty-five. Ah, may soup pa pala sila, te, oh. Tomato soup. four fifty. Hindi man ako naka-lunch. Nag-ano lang ako, hindi ako nag-lunch. Nag-ano lang ako. Uh, tawag nito? Yung niluto ko ba na saging? Tapos ano, hot cake.
Ah!
Mm.
Ayan, pwede magmerienda.
Oh, pwede, meron sila, oh.
Kanya lang tayong bayad.
Pero mag-C R muna ako.
C R.
Ilalagay na, ilagay natin ito sa ano, te. Ba, mm, yung ganyan yung basket ba? Wala yung basket dito. Uh, bakit ang layo ng C R nila dito?
Ano ba yung C R? Ay, magkuha muna tayo ng
Pwede ka, pwede kang bumili niyan. May space ka sa bahay.
Wala akong place ako. Ba't nung last year pa ako bumili para wala akong
Bakit hindi mo binigyan ng space kung gusto mo yan?
may space ka talaga sa sinabi ko, sa likuran ng upuan mo.
At hindi na pwede yung living yun, ha?
Pwede yan. Uy, sa may tiras mo, sa may malaking ano mo.
Pwede, pwede ah. Pamangkin ko nga sa Pinas, sa living niya nilagay ah.
Oo, pwede yan.
May, may picture ako ah.
Isang mga girls ay nandito.
Ah, uh, sa mga content mo.
Order namin.
Ching, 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 ching.
Money, money.
Last year, last year may natanggap akong ano, na say hi.
Um,
Vanilla kami, guys.
May banana, may banana pumpa.
Ayan, oh. Ayan, nandito ang, ang ganda ng ano namin.
May banana pumpa. Ang ganda ng view ng banana boom.
para sa
Nasa Spain.
<laughs> Natatawa ako. Ito yung coffee special na vanilla. Titingnan natin, tikman natin.
Huwag mong sirain.
Hindi, tikman ko.
Nilagyan niya ng heart? Wala.
Naghahanap pa to ng heart.
Huwag ka maghanap ng heart, ate, uy. Ayan guys, mag-enjoy muna kami sa amin.
Sa Pinas, hindi ko siya
Hindi man yan live, uy, video man yan. Sus. Uy, alam mo, bahay mo yan, hindi yan bahay ng ibang tao.
No.
Ikaw ang masunod.
Ikaw ang dapat maano.
<laughs> Nag-concern siya sa ibang tao. Ibahay naman niya yun.
Yeah, minsan kasi pag kung mag-comment siya.
Ma-comment, ma-comment. Mm.
Minsan mag-comment.
Hi guys! Andito kami sa mansyon ng aking kaibigan. Say hi! Uy, live kami na sa mansyon mo.
<laughs> Oh, mansion!
<laughs> Oo, oh, ituturo ko kayo guys. Ang ganda, di ba? Oy. Wala, ang dami mong orchids.
Yeah.
Ayun yung ano niya, oh. Kusina, ang laki. Parang ano ko to ah.
Uh, island.
Ah, dream na kusina ah. No?
Hmm.
Pwede mag-karaoke. Muna.
Yeah, karaoke.
Karaoke kayo?
Sa, kumpleto na to dito, day. Diyan na yan. Yung microwave.
Itong
May oven ka, wala?
may may ito microwave oven sa amin.
Ah.
Itong kulkas, itong kulkas, ito sama to dito.
In belt na, naka-belt na.
Oo.
Ito lahat to sa akin.
Belt in.
Oo, kasi may kulkas ka pa, oh.
Yeah.
Mm.
Ito, karaoke bar.
Ito, may ganun, oh.
Ito, ek.
Ek ba to? Ah, okay. <laughs> Parang
Ito lang, ito lang, ito lahat to, lahat to plants.
oo.
Ito yung karaoke, karaoke ang ginagawa namin. Dinala ko dito yung, ate, dinala ko yung ano, tapon na inalis ko.
Asan yung tapon mo?
Here. Kasi laging nababasa.
Hindi man yan pwede sa labas. Ah, yung ganyan?
Ganyan, nila,
Dito, guys.
Ay, okay na.
nilagay ko dyan kasi laging nababasa ah.
May room siya na karaoke bar.
Hmm.
Charot. Nasaan yung karaoke mo?
Here, box.
Ah, yun lang.
Um, yeah, yun.
Oo. Oo, maganda. Dapat sa labas to, pero wala eh. Wala kang space eh.
Wala akong space.
Mm, yan ang maganda siya, Day.
Ano ni tapon. So, pwede mag-karaoke, wait ah.
Maganda. Be, itatry nga natin. Baka magbungka-bung.
Karaoke. Mag-karaoke muna tayo.
Ayusin mo muna yung ano, kasi baka marinig. Sunday ngayon eh.
Eh, walang problema dito, ate.
Walang problema, ate, oy.
Huy, wala dito, ha.
Five o'clock pa.
Okay yung, okay yung mga kapilya ko, okay yan.
<laughs> Si ate, concern na concern sa kapitbahay.
No, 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 no.
<laughs> Magkaraoke muna kami, guys.
Walang problema.
Oo. Oy, halaka, natumba. Room kasi si Eva dito. Ganda ng, ano oh. Eva?
Nya.
Ang ganda ng babae na yan oh. Ikaw yan oh.
Hmm. <laughs> Wait.
No?
Pasok po na dinggi.
Mm, ikaw yan, di ba?
Hindi pa tapos tong apartment. Para
Hindi pa talaga tapos, pero sa tingin ko tapos na.
wala pang wala pang korte.
Tingin ka sa taas na, day.
<laughs> Ate Miriam, oh.
Kwarto. Mm-hmm.
<laughs> Mamaya na, magkaraoke muna ako.
Hindi pa hindi pa Pwede, alika, pwede. Tingnan mo.
Ang dami, may mayana pa siya doon. Alam, ganda ng mayana niya.
Alika. Tingin, tingin, dito sa taas.
Di ba?
Pen, dito tayo sa taas.
Ganda ng plant mo, Day.
Come, dito sa taas tayo.
Wala, nagsasapatos man ako. Sandali. Ikakakat ko muna yun.
Stel nieuwe fiber bij samen en krijg drie maanden gratis. Proximus.
Kaya lang, ipatayin ko yung sound box.
I-off mo, te. Ay, yan pala.
Oh, ito. You can tell the world I never was my door.
Nakasubo ako ng ano.
You can burn my kiss when I'm gone.
Ay! Buti na lang, ano siya.
You can tell your friends it's just a fall like that.
Wireless. <laughs>
I let them get the body on the phone.
Ay.
You can tell my go back to the farm.
You can tell my arms, go back to the farm. You can tell my feet to hit the floor. Or you can tell my lips to tell my
Ay, yeah!
To tell my fingertips.
fingertips he won't be reaching out for you no more. You tell my heart, my achy breaking heart.
Ate, punta tayo dyan sa kape mamaya.
I just don't think I'd understand.
Punta tayo dyan sa kape.
If you tell my heart, my achy breaking heart, it might blow up and kill this man.
Mura dyan, <laughs> mura.
Anong gagawin natin doon?
I-drinks, dyan sa kape.
Aw, kala ko kung anong gagawin natin eh.
Bukas dyan.
<laughs> Maganda to na. Ay, ayan ang mga kasama ko. Ayan, singer. <laughs>
Singer.
Oh, ikaw na din.
I moved to Arkansas.
Salamat sa aming guest.
You can tell your kiss to bite my lips.
Ayan o, aming guest oh. Mayayamanin yung ano niya eh, lugar niya eh.
Tell your brother Chris, your face can turn my lips and never let it up anyway.
<laughs> Wala tayo dito sa bahay na to. Wala, wala ang arrangement natin.
Yeah.
Ah, uh, tsamba-tsamba lang.
Chamba-chamba lang.
And nothing less,
Buti na lang may si ano oh.
Okay na ba?
that he knows another day.
Okay na apartment.
Ang kulang na lang sa'yo yung kortina.
Kortina talaga.
You tell my eyes to
Dito oh.
Tapos may listo pa ako dyan mamaya, oh.
watch me fall and cry. It might be walking out on me
Nagbabago ng, ng kulay.
Ito.
today.
<laughs> Yeah.
Wow.
Si Christopher naglagay lahat.
Don't tell my heart, my achy breaky heart.
Pero ano siya eh.
I just
Parang red. Ah, parang
Ano,
don't think you
white.
um, oh, rainbow siya pag madilim.
understand.
Ah, okay.
If you tell my heart, an achy
May ano yan, remote.
Ah, okay.
breaky heart, it might blow up until this man.
Ipapa, ano, dance. Woo!
Pero kailangan talaga dahil ito wala.
Wala. Saan ko ito ilalagay?
Or eh, isampak dan gilid.
Sa gilid.
Hmm. Or dito sa gilid, pwede din. Or pwede din sa gitna. Pero dapat sa gilid para ano.
Hindi, normally, dyan sa, sa labas yan eh.
Don't tell my heart, my achy breaky heart.
Oo, pero malaki kasi siya.
I just
Sobrang laki.
Malaki ah.
don't think you understand.
Hindi siya pwede.
And if you tell my heart, an achy breaky heart, he might blow up and kill this man.
Yeah.
Ooh, yeah.
Don't tell my heart, my achy breaky heart.
Yeah.
Just don't think you understand.
Understand.
And you tell my heart, my achy breaky, he might blow up and kill this man.
An achy breaky heart, it might blow up and kill this man.
Woo!
Ayun guys, maraming salamat po sa pagpanood sa aking video for today. Thank you for watching. Ang sa hindi po naka-subscribe, please subscribe po. At like po sa at comment sa aking video. Thank you for watching sa Pinay Epen in Belgium. Bye!